Guys, hindi pa siya nakontento magkain. <laughs> Yan. Akyat na siya ng mangga, guys. Yan. Diyan, nag-enjoy sila sa sa kabukiran na may mangga.
Bakit?
May unggoy. May dalawang unggoy. Hindi na makalis.
Boy, to!
Ayoko dyan.
Oh, dito, oh.
Dito lang ako mababa.
Yeah, ha, ha.
Oh, dito ba?
Grabe naman katakot nitong mag...
Dito ba mo?
Wala na, nakakit na.
Yung mga unggoy.
Tambay na lang kami dito.
Ano guys, yung mga unggoy. Sino nakaka-relate dito guys? Yung mga kabataan nila. Umakyat ang mangga. Tapos marami sila. Yan na yan guys. Oh. Ta?
Uy, Nat.
Pat- pati yung babae kong anak, nasa taas na rin ng mangga. Ang ganda.
Nata!
Hindi ba?
Nat, huwag ka maganyan, Nat.
Oh. Ta tas.
Wala
Hindi ba ito?
Oh.
Oh, magsalo. Aroy, kay Lura.
May abe.
Ba't gaya-gaya pa?
Kaya akit ka pa sa pinakas layer. Yan. You know, maraming dilaw.
Talaga mo na ah.
Yan na!
Dami.
May tik-tik.
Saan yung
Hmm.
Ay, antik pala.
Sino kaya maka...
Dapat doon ka banda, boy. Alog mo yun doon, no?
Sino kaya makarelate dito?
Diyan ka banda, oh.
Ako din.
Kahit ka pa, B.
Ako din. Kaya din ako.
Ta?
Dito ba?
Hmm.
Dito mag-akit
Ayoko dyan.
Yung panahon ko guys, mga ganyan edad.
Dito ba?
Yan.
Dito ko.
Trabaho rin niya namin ng mga pinsan ko noon. Eh, sila magkapatid na sila dun sa taas. Yan.
Kasi mamitas lang ayoko mag-uyog.
Ano mga tayo mga bule?
Oh, ay, yung isa nauuga na.
Yan, ako ako din. Kuya! <laughs> Pastiya ka.
<laughs> Yan. <laughs> Nag-enjoy sila guys sa mangga.
Dito lang ako, guys.
Doon lang daw siya.
Hindi mo na
Ha? Hmm. Napagod na. May panungkit na nga. Akit ka doon, kuya, sa taas na yan. Doon maraming ano. Ugain mo.
Anong gusto niyo, guys? Ano pagkain?
Mutya ng sibaw. Mutya ng mangga!
Nagkakain ka na dyan.
<laughs>
Dito yung
Ay, mga bata.
Hindi na mabasa ang iyong mga.
Dito niyo parang
Doon ko banda yun.
Tapos guys, sa baba may naliligo.
Go. Go, Abe. Go.
Ako na la.
Si Abe.
La, ako na next. Maligo na ako.
Mga picture bagay. Ng mga ball.
Kasi guys, yung manggang ito, masipag din mamunga. Okay na yan, masarap na yan. Mm. Sa dami ng bunga niya guys. Ayan o. Kaya tuwang-tuwa din sila mag-akyat. Mm. Wala na guys, ako hindi na makaakyat dyan. Ay abaw, may unggoy talaga sa taas. Nagkain sila sa taas, oh. May dalawang <laughs> unggoy. <laughs> Ha? Hmm.
Aesthetic. Ito kay di kayo cut.
<laughs> Galing sa baba, kainin sa taas. Ayos ah. Hmm. Yan, Biyo, yung marami na yan. Yan, hinog na yan. Yung iba. Yan. Diba? Pitas.
Ba!
Pitas pa more.
Sipag kasi nito guys mamunga.
Bo!
Ah. Eh.
Laba.
Ito ko nakain ito, di ba kayo sa malapitan? Sarap malapitan.
Sa dami ng mangga na ito.
Ano ba? Nakain na rin pala.
Oh. Andun pa rin sila guys eh. Taas ng mangga.
Huwag na yan, ano dyan?
Wala namang dagta na yan. Pag ako niya, wala dagta.
Mm-hmm. Tayo nyo guys yung orchids eh.
Ligo na ako.
Mm.
Sampagita.
Tanim dyan dito guys.
Yung sampagita ba walang amoy?
Ayun siya.
Doon kila ano, kila at Libe. Doon. Walang amoy sa sampagita doon.
Bo!
Diba? At, ano ba?
Oh, namimita siya guys dun. Mm. Diba? Enjoy. Enjoy picking mango.
Meron ako.
<clears throat> Ito yung isa. Yan sila guys oh. Tap. Pa? Namimitas na. Kumakain pa. Ayos talaga kayong dalawa, no?
Aray ko. Dito, Chiki.
Enjoy.
Ano yan?
Ay, ito. Ay, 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 ikaw.
Engine yun, engine.
Uh.
Bo!
Yan pa. Yan.
Nasaan ba cash-cash mo na?
Kanya guys, ang dami na nilang nakuha.
Bo!
Andun pa rin sila sa taas. Oh. Yan. Yan masarap siya guys.
Yung pang cash-cash mo na ng net, yung net, net na.
Eh. Ang lasa niya kasi guys, Indian siya na lasang mampalang. Ta.
Bo!
Perez.
Sibo. Siya si Bamboo. Anak siya ni Bamboo. Ay.
Hindi kaya ito mabalik.
Hindi oh. Magkamali ka lang. Kaya sa likod mo, yugin mo. Yan. Meron sa taas. Yan sa ulo mo, malalaki na yan.
Yes. Bo. Bo.
Uy, be. Kanang ano, malaglag ka.
Ito pala nakuha natin.
Wala lang, enjoy lang sila sa taas ng mangga. Hindi na sila sa ilalim ng mangga. Sa taas na sila ng punong mangga.
Daing kanto.
Yan.
Dito na lang ako.
Ano ito?
Natatamad na magbaba.
Grabe guys, kasi yung bunga nito parang oh, hitik na hitik.
Ikaw, wala pa yan.
Oh.
Hindi yung sinusot dun.
Hindi ko nakita, sorry.
Yung hawak mo kuya, uyugin mo.
Ay, puta.
Ah?
Hindi yun oh.
No.
Uyugin mo nga. Oh.
Sorry.
Alam na yan.
Sige, sige pa.
Basta mo.
Oh. Kulang.
Pa? Sa pinda?
<coughs> Kuya, yung hawak mo yan, oh, uyugin mo, may malaki.
Yeah.
Yung hawak mo, yan oh, yan oh.
Oo, hinawa ko mo yun.
Yan, ang catch ni Abigail. Wala na.
Yeah, yun pa. Yeah, yan, yan. Hinawa ko na yan. Eh, meron nga malalaglag yan. Ano ba?
Ayan guys. Antayin natin sila bumaba. Ayun na guys, nakababa na si Abby. Yung isa pang gorilla.
Diyan ka na lang, kuya. Bye.
Ano, nakababa na si Abby guys.